Hello 18 at sa mga fans dyan ni Philip. Mahigit kalahating milyon pala ang suot-suot ni Ken sa kanyang katawan. Kasama dyan ang kanyang jersey t-shirts at ang kanyang mga accessories na ito ay sinayaw niya. I mean, ito yung ginamit niyang sinuot sa isang flash move sa dumb performance nila kasama ang SB19 Boys. Mayroon diyang 184,000 pesos, 187,000 pesos, 123,000 pesos at 96,000 pesos. In total, mahigit kalahating milyon. Sabi nila, grabe naman si Ken, talagang mamahalin at hindi basta-basta ang kanyang mga suot, ang mga amount, ang pera na suot-suot sa kanyang katawan kasama ang mga accessories at ang kanyang t-shirt. Ang sagot dyan, okay lang yan kasi pera niya. Pinaghirapan niya, pinagsikapan niya ang ginagamit o ginagastos sa pera niya at wala siyang ginagawang masama. O di ba?